Mapagpalang araw mga kaluks, kaliwanag. Itong inyong lingkod si Rojen Lux Dei. So, nagbabalik para lamang imbitahin kayo or imbitahan kayo na sumali sa isang free online Gnostic course na gaganapin tuwing Saturday, alas otso trenta ng gabi hanggang ten thirty p m or ten, alas diyes trenta din ng gabi. two hours. So, ito ay Gnostic course. Ito ay uh, parang paaralan, no? Iniimbitahan ko kayo, dito ay tatalakayin natin yung mga bagay-bagay, mga misteryo ng mundo, ng buhay at kamatayan. Uh, kilalanin natin yung sarili natin, kung ano ba tayo, sino ba tayo, at saan tayo patutungo. At yung misteryo ng langit, lupa at impyerno, at ng mga, uh, mga higher beings at mga infernal ones. At dito rin ay pag-aaralan natin yung mga dasal o mga mantras, orasyones, at mga elemental magic, at mga kung ano-ano pang mga bagay. So, kung interesa, interesado po kayo, ay iniimbitahan ko po kayo. Ito ay libre. So, online lamang ito ay gaganapin sa Google Meet. So, meron po tayong WhatsApp group na kung saan uh, meron na po tayong thirty-four students registered already. So, kung isa ka sa mga gustong sumali din sa online course na ito na magtatagal ng three to six months, ay i-P M mo yung page na Nos, Gnosis Zamboanga na ilalagay ko sa description yung link. Okay? So, God bless, kita-kita po tayong lahat. Naway sumaatin ang tunay na karunungan at kaliwanagan at pag-ibig ng Diyos. God bless po sa ating lahat.